Sinihan na kung saan ay pwede ka nang humiga at mag-relax habang ikay nanonood. Sinihan na kung saan ay may dalawang free na popcorn at meron na rin siyang drinks na kasama. Just pindutin mo lang ang button at pwede ka na rin mag-charge. Napakaganda at napaka-relax. Ngayong araw nga ay ako'y sinama ni na Mark na manood ng Directors Club sa may S M B F. Umuulan pa nga nito pero pagdating namin sa S M B F ay hindi na siya umulan. Pagpasok nga namin dito ay talagang madadama mo na ang Pasko, pero sad to say hindi na siya katulad ng dati talaga. Ewan ko ba, parang may kakaiba. Nandito nga kami ngayon sa may S M B F para kami ay manood ng Directors Club. Kasama ko si Mark at ang kanyang buong pamilya. Yan po ang kanyang dalawang pamangkin. Hi mga kapalangga, ako inyong samahan para masaksihan at maranasan rin itong manood ng sine na kung saan ay kay nakahiga. Gaano ba talaga ito kasaya at masarap pa talaga sa pakiramdam. Nandito nga kami ngayon sa may S M B F para manood ng sinihan. Hindi pa nga available yung amin nabili na ticket kasi nga alas singko pa. So ang ginawa namin ay kami muna ay kumain dito sa may Chowking. At after nito ay naglaro muna kami dito sa may Tom's World nila. Dito mga kapalangga ay nag-enjoy talaga ako. Hinati-hati ko nga yung nabili ko mga token dyan. Kasama ang pamangkin ni Mark at ang kanyang buong pamilya. Sa totoo lang ay hindi talaga ako mahilig maglaro sa mga ganito. Pero ewan ko ba sa araw na ito ay talagang nag-enjoy talaga ako dito na maglaro. Ang dami ko nga ditong token na natalo lang na hindi talaga ako nakakuha. Buti pa ito si Jedrick ay meron siyang nakuha. five thirty na nga at kami ay bumalik na rin dito sa may Directors Club. Napakaganda at sobrang na-excite talaga ako dito. Sa totoo lang mga kapalangga, dito ay mas mura pa talaga kesa doon sa mga normal na sinihan. Dito ay nakahiga ka na na kung saan ay meron ka pang dalawang free na popcorn at meron kang free na drinks. Isipin mo yan mga kapalangga, kapag doon ka sa mga normal na sinihan ay bibili ka pa ng popcorn at bibili ka pa ng drinks. Eh di ba napapamahal ka pa lalo. Dito ang sa binayad mo ay may kasama na siyang dalawang popcorn at meron siyang kasamang drinks. Sobrang ganda din ng kanilang C R. Pagpasok namin mga kapalangga ay wala pang katao-tao dahil masyado pang maaga at dito muna kami tumambay sa loob. At hinanap muna namin ang kung saan kami ay uupo. Ang ganda dito at sobrang maaliwalas, hindi siya crowded, sakto lang talaga sa mga taong manonood sa mga ganito na kung saan ay gusto nila mag-relax. Grabe mga kapalangga, sobrang the best na experience to. Medyo kabado nga ako dito, di ko alam kung una ay paano siya gagamitin. Pero dito mga kapalangga ay wala na tayong pa-M M dito at atin na siyang sinubukan.
Meron pa na siyang table mga kapalangga na kung saan doon nyo po ilalagay ang inyong drinks at saka ng inyong mga pagkain popcorn. Dito mga kapalangga, wag na po kayo magdala ng popcorn o wag na kayo bumili sa loob dahil may dalawang kasama na siyang popcorn. Dito mga kapalangga ay meron siyang mga power button na kung saan ay pwede nyong i-extend ang inyong upuan. Dito ka mamimili kung anong gusto mong gagawin. Pwede kang humiga o di kaya pwede ka ring umupo. Yung sa inyong paanan ay pwede nyo rin siyang i-extend para naman ay maging komportable kayo at hindi mangangalay inyong mga paa. Sa bandang uluhan naman ay pwede nyo rin siyang i-extend para na maging maganda ang inyong panonood at hindi mangangalay ang inyong ulo kapag kayo ay nanonood. Ang kagandahan dito mga kapalangga ay may kasama siyang lights. Pwede mo itong ibuksan habang ikaw ay nanonood. Hindi ito nakakasagabal o hindi ito nakadistract sa mga katabi mo. At kapag kailangan mo na ng additional na popcorn, ay mag-press ka lang dito sa button nila. I-deliver nila sa iyo ang iyong additional na popcorn. At meron din siyang kasamang charger na kung saan kapag ikaw ay nalolobat ay pwede ka mag-charge. Sobrang gandang experience dito mga kapalangga. Hindi siya nakakahilo at hindi rin siya nakakangalay sa paa dahil pwede mo siyang i-extend at pwede mo siyang i-down kung ayaw mo naman ng ganito. Grabe talaga mga kapalangga, ang hirap talaga makipagsabayan sa mga ganitong bagong mga teknolohiya. Katulad nga na itong sinihan. Dati nanonood ka, nakaupo ka lang. Pero ngayon ay may bago na. Manonood kang nakahiga. Sobrang relax talaga mga kapalangga. Lalo na ang iyong likod at iyong mga paa. Nakakatanggal siya ng ngalay. Dito mga kapalangga ay enjoy ko talaga ang pagkakataon na ito. Unti-unti na nga palang dumadami ang mga tao dito mga kapalangga. Bale, ang aming pinanood ay ang Moana Part two. Sobrang ganda nito mga kapalangga, lalo na kapag may mga dala kayong chikiting. Mag-a-amaze kayo dito sa mga nangyayari. At ito nga ang kanilang popcorn. Free po yan ha, kasama po siya sa inyong binayaran. Kung hindi mo naman din to maubos, ay kunin mo na rin ang iyong free na another na popcorn. Sayang naman, kasama yun talaga sa iyong binayaran. Dito nga mga kapalangga ay talagang sobrang naantok na antok na kami. Kasi nga nakakaantok talaga siya. Ma-enjoy mo nga ang iyong panonood pero at the same time makakatulog ka talaga. Pero syempre ako, hindi ako natulog. In-enjoy ko ang panonood ng Moana. Ito nga pala si Jedrick. Tinanong ko siya kung talagang na-enjoy niya. Ang sabi niya ay oo. Marami din pala siya nakaing popcorn at nakuha niya din yung kanyang another free na popcorn. At ito na nga kami lahat. Gusto na namin umuwi. Based sa kanila ay napakagandang experience ito. Kaya kung ako sa inyo na gusto niyo manood at maranasan itong Directors Club, ay halina kayo at may inyo na ring mapuntahan. Perfect na perfect ito sa magbabarkada, sa pamilya, sa magjowa at kung sino man ang gusto mong isama dito. Kita naman dito sa dalawang chikiting na talagang nag-enjoy sila sa kanilang panonood. Kaya mga kapalangga, hanggang sa susunod kong gala ay ako inyong samahan para mapuntahan at matikman ang mga nag-viral na lugar at masasarap na pagkain. Bye-bye!